Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So for today's video guys, dumating na yung mga in-order namin na Oranda Fry. So ito ay galing kay Sir RJ at umorder kami ni Hendrix Backyard ng 150 pieces. Bali hati kami ni Hendrix Backyard doon. Pero yung 150 pieces na yun guys, may previous yun. Bali ang total namin ay nasa 100 plus. So yun ay aalagaan natin doon sa aking MB farm. Tapos meron tayo dyang isang crayfish na buried na naman agad. Tapos guys, itong ating mga oranda dito, ayan, itong panda, tapos itong ating tricolor ay na-breed na natin yan guys, no? So galing din yan doon sa ating kay Sir RJ, yung ating oranda. So ito yung ating mga na-breed. So hindi ko alam kung makikita nyo guys kasi ano pa lang to, ka-hatch lang siguro mga 3 days. Pero kita eh, ayan sa gilid. At marami-rami yung mga na-hatch na eggs. So yun nga guys, at meron na naman tayong aabangan ng mga bagong fry. At ito ay Oranda short tail. Ayan. At nilinis natin yung ating 50 gallons. Tapos guys, ito, kung mapapansin nyo, may nakabukod na isang plastic. Ito ay isang Oranda short tail din na proven female. So pinalit ko to kay Sir RJ ng isang female na ARC na buried. So kung tawagin ng buried ay merong eggs yung ating ARC na ipapalit kay Sir RJ. Bali aalagaan na lang niya yon hanggang mapisa. At meron na siyang mga craylings. So ito yung pinalit niya guys. So gagamitin natin to doon sa ating pair para maging, kasi hindi ko alam kung bakit ayaw mag-breed nung pair natin na dinala ko doon sa aking tarpal pond. Pero siguro dito ko muna to ilalagay dahil yun nga, dahil malapit na daw umitlog to. So hindi nga natuloy doon kay Sir RJ. Tapos tong isang plastic ay dadalhin natin yan doon sa aking MB farm. Tapos tong ating mga flower horn fry ay ise-separate ko na. So gagamitin ko na yung ating mga absolute na plastic para i-separate at doon na sila lumaki. Tapos update ko kayo dito sa aking mga ARC. Ito yung unang na-hatch at malalaki na. Hintayin ko na lang siguro mga 15 days pa bago ilagay ko ulit sa ating mga tarpal pond. So marami naghahanap sa atin ng mga ARC ngayon, lalo yung craylings. Tapos ayun nga guys, meron pa tayong isang buried. Tapos ito yung huling hatch, ayan. Dati hindi pa to masyadong kita guys. Ngayon, ayan. Ang bilis nilang lumaki. So marami na naman tayong ilalagay dun sa ating mga tarpal pond. Tapos meron tayong isa dito na buried to. Silipin natin guys dahil alam ko malapit na to eh. Ito yung pang-apat na female natin na mag-hatch. So pakita ko sa inyo yung eggs. So medyo matagal-tagal pa pala guys. Siguro mga 2 weeks bago lumabas to o humiwalay sa kanyang nanay. Napakadaming eggs guys. Ayan oh. Bali 4 na layer. So kung itatanong nyo, ang pinapakain ko lang dyan ay PO2, yung sinking pellets, o yung ating PO3. Basta sinking pellets, yun ang ating binibigay. Tapos medyo madalang ako mag water change dyan. So punta na tayo doon sa aking MB farm guys. So yun na nga guys, at nandito na tayo sa aking MB farm. So i-release ko na tong ating mga Oranda Fry. Pero bago ko i-release yan guys, i-acclimate ko muna ng mga saglitan lang yan guys. Kasi medyo pares naman ng temperature na yan. Dahil hindi naman ngayon mainit. Tapos meron nga pala tayo dito guys na buyer ng ating mga ARC o yung mga ating craylings. So nakapag-harvest na ako dyan guys kanina. So pakita ko sa inyo guys yung mga hinarvest kong crayfish, yung ating mga ARC. Pero checkin ko muna tong ating breeder na male. So gumaganda yung kulay nitong ating male dito sa ating tarpal pond. So hayaan muna natin yan dyan na magliwaliw. At baka sakaling pagdala uli natin sa ating backyard ay mag-breed na sila. So ito yung mga in-order sa atin ng ating buyer, no? So ayaw niya magpasama sa video. At 8 piraso to na crayfish. Ayan. Bali ito ay mga nagge-gender na guys. So ayun si sir at <laughs> ayaw niyang sumama sa video natin.
Tapos guys, tong ating mga oranda dito na malalaki ay huhulihin ko at dadalhin ko doon sa aking 75 gallons dahil gusto ko yung ating mga bagong oranda na i-release ay sila lang yun nandyan at yung ating pair ng oranda short tail, yung ating breeder. So yun na nga guys, at i-release ko na yung ating mga oranda. So ayan guys, ayan yung ating mga bagong aalagaan at papalakihin dito sa ating MB Farm. So stress pa sila guys at hayaan muna natin sila. Tapos yung mga laman nitong ating tarpal pond ay nahuli ko na. So ito ay dadalhin ko doon sa aking backyard, so sa aking 75 gallons. So itong mga to ay bebenta ko. So message lang kayo sa akin sa mga naghahanap ng Oranda short tail. Bali, bebenta natin yan guys. So yun, at ibabalot ko na lang to guys. Tapos pupunta na uli ako sa aking backyard. So ayun, nandito na ako sa aking backyard guys. At yung ating mga flower horn fry ay na-separate ko na. So dyan na natin palalakihin tong ating mga flower horn fry. Tapos yung mga nahuli ko doon sa aking backyard ay nai-release ko na rin dito sa aking 75 gallons. Ayan. So yung isa ay damage yung buntot. At hayaan muna natin yan dyan. So yun nga, muling nabuhay ang ating 75 gallons. So yung kauna-unahan na nag-vlog ako ay napakarami kong goldfish dito sa aking 75 gallons. So hindi na nga naulit. At ngayon ay uulitin ko dahil medyo nakakalungkot din <laughs> pag yung breeder lang yun nandito sa ating 75 gallons. Dahil isipin mo, 4 na piraso lang yun nandun sa ating 75 gallons. Tapos, eto nga pala guys ay kay Hendrix Backyard, no? Mamaya niya pa kukunin yan dahil busy pa siya. At inirelease ko muna dito sa aking 50 gallons dahil Hapon pa niya kukunin. So baka ma-stress o mamatay doon sa plastic, kaya inirelease ko muna dito sa aking 50 gallons. At itong plastic na to ay <laughs> gagamitin ulit natin sa pagbalot at pagpunta doon sa kanyang Hendrix Backyard Farm. So yun guys, at hanggang dito na lang muna ang aking video. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please like, subscribe sa aking YouTube channel at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong videos.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.